Andito na naman tayo sa panibagong video recap movie. Kaya patuloy lang sa pagsuporta sa channel na ito, at huwag kalimutan mag-subscribe. Simulan na natin. Isang lalaki na nagngangalang Dom Cobb ay nagising sa dalampasigan at hinayla papasok sa isang bahay na pag-aari ng isang mayamang negosyanteng Hapones na nagngangalang Mister Saito. Lumitaw ang kapareha ni Cobb na si Arthur, at sama-sama nilang ipinaliwanag kay Saito na ang bagong teknolohiya ng pagbabahagi ng panaginip ay nagpapahina sa mga kaisipan sa pagnanakaw, na nag-aanunsyo ng kanilang mga serbisyo sa seguridad kay Saito bilang mga eksperto sa pagbabahagi ng panaginip. Matapos umalis si Saito, ninakaw ni Cobb ang mga dokumento mula sa isang ligtas sa itaas, at nahuli nina Saito at isang babaeng nagngangalang Mal. Binabaril at pinatay ni Cobb si Arthur, na nagising sa isang apartment, kung saan sina Cobb at Saito ay naihayag na natutulog pa rin at nangangarap. Habang bumagsak ang panaginip sa mansyon ni Saito, nagising ang lahat ng lalaki sa apartment. Inihayag ni Saito na inayos niya ang operasyon bilang isang audition, at nagising muli ang mga lalaki sa isang gumagalaw na tren. Mamaya, sa Kyoto, tinanong ni Saito si Cobb kung kaya niyang magsagawa ng Inception. Sinabi ni Saito kay Cobb na kung kaya niyang magtanim ng isang ideya sa isip ng kanyang karibal sa negosyo, si Robert Fisher, makakabalik siya sa kanyang mga anak sa Estados Unidos. Laban sa hatol ni Arthur, pumayag si Cobb sa plano at naglakbay patungong Paris upang maghanap ng isang dream architect. Ipinakilala siya ng biyenan ni Cobb na si Stephen Miles kay Arian, isang nagtapos na mag-aaral na bihasa sa paglikha ng mga labyrinth. Ipinakilala ni Cobb kay Arian ang mga pangunahing tuntunin at termino ng teknolohiya ng pagbabahagi ng panaginip, tulad ng isang totem, isang bagay na nagpapalam sa isang tao na hindi sila nangangarap, at isang kick, isang pisikal na pag-alog na nagdadala sa isang nangangarap palabas sa isang panaginip. Kahit na ang unang tuntunin ni Cobb ay hindi kailanman gagamitin ang mga alaala upang bumuo ng mga panaginip, ang alaala ng kanyang yumaong dating asawa na si Mal ay marahas na sumalakay sa kanyang ibinahaging panaginip kay Arian. Pagkatapos ay naglakbay si Cobb patungong Mombasa upang mag-recruit kay Eames, isang British forger, at kay Yusuf, isang Kenyan chemist, upang tumulong sa misyon. Bumalik sa Paris, nagtipon ang koponan kasama si Saito upang talakayin ang plano. Pinananatili ni Eames na ang incepted na ideya ay dapat na simple, tila nagmula sa sarili, at itinanim sa loob ng tatlong layer ng panaginip ni Robert. Nag-aalala si Arian nang sumalakay siya sa mga panaginip ni Cobb isang gabi upang malaman na mayroon pa ring damdamin ng pagkakasala si Cobb tungkol sa kanyang yumaong asawa, si Mal, na ang alaala ay patuloy na sumisiklab sa kanyang mga panaginip. Binalaan ni Arian si Cobb na hindi niya maaaring panatilihin si Mal na nakakulong sa kanyang subconscious magpakailanman. Nang mamatay ang ama ni Robert Fisher, nagpasya ang koponan na isagawa ang kanilang plano sa isang trans-Pacific flight mula Sydney patungong Los Angeles, kung saan si Robert Fisher ay nakaschedule na maging pasahero.
Sa eroplano, palihim na nilagyan ni Cobb ng pampatulog ang inumin ni Robert, at nagsama-sama ang team sa isang pinag-isang panaginip kasama si Robert. Nagtagumpay silang makuha si Robert bilang bihag, ngunit agad silang sinalakay ng isang grupo ng mga armadong kalaban. Malubhang nasugatan si Saito, at nalaman ni Cobb na huli na ang lahat na tinulungan ng mga eksperto si Robert na gawing militar ang kanyang subconscious laban sa hindi gustong pagkuha. Upang lalong lumala ang sitwasyon, ang malakas na pampatulog ni Yusef ay maaaring mag-iwan ng sinumang mamatay sa panaginip sa limbo, hindi pa tapos na espasyo ng panaginip. Bagamat nagulat, nagpasya ang team na ituloy ang plano. Nakuha ni Cobb ang mga numero ng kombinasyon ng lock mula kay Robert, na nagkukwento tungkol sa kanyang malamig na relasyon sa kanyang ama sa kanyang tiyo Peter. Sa likod ng van ni Yusef, bumaba ang team sa ikalawang layer ng panaginip, isang lobby ng hotel, kung saan nagpanggap si Ims bilang isang babaeng magnanakaw upang ma-distract si Robert. Si Cobb, na nagpapanggap bilang isang eksperto sa seguridad, nagkunwari na tumulong kay Robert sa pamamagitan ng pag-alerto sa kanya tungkol sa pagnanakaw at pagdadala sa kanya sa isang silid sa hotel sa itaas. Kinontrol ni Cobb si Robert upang magduda sa motibo ng kanyang tiyo Peter, at ang tatlo sa kanila ay lumubog sa ikatlong layer ng panaginip, na nagaganap sa loob at paligid ng isang kuta na natatakpan ng nyebe. Nagmamadali ang team upang matapos ang misyon ng Inception nang marinig nila si Yusef, na ang van ay nabangga sa tulay, na nagbigay ng Kick ang Nun, Je ne regrette rien, ni Edith Piaf. Napagtanto na limitado ang kanilang oras, sinabi ni Arian sa natitirang bahagi ng team ang pinakamabilis na paraan upang makapasok sa kuta. Nagmamadali si Arthur sa pangalawang layer ng panaginip upang mag-improvise ng isang epektibong kick sa hotel kung saan natutulog si Cobb at ang iba pa, na naging isang zero-gravity environment dahil sa pagbagsak ng van sa unang layer ng panaginip. Sa ikatlong layer, nakarating si Robert sa strong room ng kuta ngunit binaril ng patay ni Mal, na biglang lumitaw. Naisip ni Cobb na tapos na ang operasyon, ngunit kumbinsido siya ni Arian na bumaba ng isang layer upang iligtas si Robert at maibalik ang misyon. Namatay si Saito habang naglalagay si Ims ng mga paputok sa paligid ng kuta upang kumilos bilang kick ng ikatlong layer. Bumaba si Cobb at Arian sa ikaapat na layer ng panaginip, isang gumuho na lungsod na magkasama nilang itinayo ni Cobb at Mal sa limampung taong ginugol nila sa Limbo. Inamin ni Cobb kay Arian na Inception niya ang ideya kay Mal na hindi tunay ang Limbo, para pumayag siyang magising at makasama ang kanilang mga anak. Gayunpaman, naniniwala pa rin si Mal na panaginip ang katotohanan, at kalaunan ay nagpakamatay, na nag-iwan kay Cobb na puno ng pagkakasala. Sa isang kalapit na gusali, natagpuan nina Arian at Cobb sina Mal at Robert, na ginising ni Arian para makapasok siya sa strong room ng kuta. Sinabi ni Cobb kay Mal na hindi siya tunay, at naglagay ng code si Robert sa strong room na nagsiwalat ng isang malaking operating room na may namamatay niyang ama sa loob.
Sinabi ng ama ni Robert na mamuhay siya ng kanyang sariling buhay, na nagpapakumpleto sa Inception. Habang gumuho ang mundo ng panaginip, sinabi ni Cobb kay Arian na sumakay sa Kicks, pataas sa mga layer ng panaginip habang tinutulungan niya si Saito. Naghugas si Cobb sa dalampasigan at hinayla sa bahay ni Saito, tulad ng sa simula ng pelikula. Si Saito, na matanda na ngayon, nakilala si Cobb bilang isang lalaki mula sa isang panaginip na bahagyang naaalala, at biglang nagising ang dalawa sa eroplano ng pasahero sa tabi nina Arian, Robert, Eames, at Saito, na lahat ay matagumpay na nakabalik sa katotohanan. Dumating si Cobb sa Estados Unidos at sinalubong ni Stephen Miles, na dinala siya sa kanyang mga anak. Umuwi si Cobb at lumabas upang maglaro kasama ang kanyang mga anak, habang patuloy na umiikot ang kanyang totem. Dito na nagtatapos ang ating video recap, kaya huwag magsawang sumuporta at i-subscribe ang channel na ito para patuloy tayong gagawa ng mga recap movie video. Maraming salamat sa panonood.